Follow in my footsteps, I say hello, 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 hello. You can't do what I do, that's just something you.
Simple lang pala ang buhay. Yung akala mong mahirap, ngunit hindi naman pala. May mga pangarap na kahirap abutin, ngunit kay daling gawin upang ating maangkin. Huwag magmadali o huwag apurahin. Ang daloy ng buhay sa araw-araw ay lasapin. Hindi importante ang kotse't salapi, tahanang malaki, mga ilaw na nagniningning. Simple lang ang buhay, kasama ang pamilya, laging masaya, yan ang baon sa tuwi-tuwina. Pangarap ay maaabot, basta't maging simple sa una. Pangarap ay maaabot, basta't laging masaya. Mabuhay tayo, mga katropa.
Thank you, baby loves.
You're welcome.